Sa mga babaeng mainipin dyan, pakitaas ng kamay. Alam mo yung unang beses na tumawag ka sa kanya, hindi sumagot. Pangalawang beses, hindi pa rin sumagot. Pangatlong beses sumagot, ano sasabihin sa'yo? Ay, sorry na. Na-busy ako. <laughs> Baliktarin mo ang sitwasyon. Siya yung nagparamdam at ikaw yung hindi namansin. Hmm, tang ina, patay kang bata ka. Halimbawa, nag-text sa'yo, hindi mo napansin. Pangalawang beses, hindi mo pa rin nireplyan. Pangatlong beses, <laughs> putang ina, wala ka nang aabutan. Bakit? Wala na lahat, deleted na. <laughs> Paborito nyo yan. Hindi pa tawag yan. Sa tawag, hmm, malupit to. Unang tawag niya, hindi mo nasagot. Pangalawang beses, hindi mo pa rin sinagot. <laughs> Ha, matibay ka. Pangatlo, hindi mo pa rin sinagot. May babae ka na. May kausap ka ng iba. Ngayon, parurusahan ka. Alam mo yung tatawag ka na tatawag pero hindi niya sasagutin. Yung habang tumatawag ka, pinanonood niya lang yung cellphone niya, umiilaw pero hindi niya sasagutin. Tatawag ka na tatawag hanggang maubos yung karga ng cellphone mo. Ngayon, alam mo may problema. Hindi mo alam kung anong gagawin mo. Tumawag ka, baka nakukulitan. Huwag kang tumawag, wala kang pakialam. Ngayon, wala ka na talaga magagawa. Kundi umasa na sana mahimasmasan. Magdasal ka na sana mahal ka pa.
Gago!